And sir, so welcome to Triumph B G C. So as you can see, dumating na po yung matagal nating inaantay na Speed four hundred.
Hey, good afternoon everyone. Welcome to Noobie Rides. For today's video, papunta tayong B G C. Uh, check natin yung mga bagong bikes ng Triumph. Tagal din natin hindi nakapag-motovlog, yung nasa motor ah. <laughs> The past few videos kasi panay voice over yung gawa ko. Yung mga travel vlogs natin. Pero gusto ko pala unahin magpasalamat ngayon. Uh, kasi seven thousand followers na tayo sa Facebook. So maraming maraming salamat doon sa mga talagang walang sawang sumusuporta sa atin. And sana sa YouTube ganun din soon. <laughs> But going back sa topic natin for today, mataas ang hype dito sa mga bikes na to eh. Yung Speed and Scrambler four hundred ng Triumph. If you're coming kasi from lower C Cs, ito yung parang perfect eh. Magandang transition bike into the big bike world. And again, nothing against sa uh, lower C Cs naman. Kasi kahit ako, personally, parang gusto ko rin bumili ng scooter eh. Iba kasi yung comfort talaga nun. Pero iba pa rin kasi talaga yung convenience na nakakadaan ka ng mga expressway. Kaya nung nakita ko sa Facebook na uh, available na sa showroom sa B G C itong, itong bagong bikes, punta kagad tayo doon para makita natin in person. Second time natin makakapunta dito sa Triumph B G C. Kaya Waze Gaming pa rin tayo. <laughs> Hindi ko pa rin kabisado eh. Ngayon ko naalala kung ba't ayokong pumunta ng B G C ng hapon eh. <laughs> Medyo traffic na eh. Alam ko hanggang five thirty pa naman sila. So yeah, abot pa. Naalala ko malapit sa La Salle yun eh. So kung ito yung La Salle, teka, La Salle nga ba to? Parang hindi. <laughs> Ayun, ito yung La Salle. Meaning malapit na tayo. Kasama ni Triumph sa building ano, Mini Cooper. So makikita nyo kagad yung ano rin nila, showroom. So we are here.
So, konting sightseeing muna tayo ng mga mga solid na auto dito. Ito, G T four thirty Lotus. Ganda. Okay din tong yellow na to ah. Stig, no? Nagpa-solid lalo yung black na mags eh. Bale sa second floor lang tong Triumph. Hey sir, afternoon. Ang dami na palang motor dito. Nung last na punta ko dito, open pa to eh. Alright. Nice. Good afternoon, sir.
And sir, so welcome to Triumph B G C. So as you can see, dumating na po yung matagal nating inaantay na Speed four hundred. So introducing sa basic features na itong bike na to is, uh, four hundred c c engine, single cylinder. Tapos meron na rin tayo sa specs, hindi rin magpapahuli to. Actually meron siyang A B S, traction control, and yung pinaka, pinaka pinagmamalaki namin, the torque clutch assist system. Ang nangyayari po sa torque clutch assist system natin is it's actually very different sa slipper clutch. Kasi yung slipper clutch, doon na mismo sa mechanism linalagay yon. So si torque clutch assist, nandun siya mismo sa system natin. So what's happening is, pag nagka-clutch in ako, then pin-, pinunta ko siya sa gear one, habang binibitawan ko siya unti-unti, ina-adjust niya yung idle R P M natin, which is two thousand R P M, and it lowers it down to one thousand five hundred para mas smooth yung pasok ng clutch discs natin. Tapos habang binibitawan ko ulit siya ulit ng tuloy-tuloy, binabalik niya yung idle, so tatakbo to kahit hindi mo lagyan ng gas. So for an everyday bike, napakaganda niya, napaka-affordable niya. It, eh, the S R P on this bike is two hundred ninety-nine pesos only. This is actually perfect for your <laughs> wife actually. Because ito sir, based on its seat height, power, actually is expressway legal na rin siya. So kahit saan pa kayo magpunta ng wife mo. And if kung gusto niyo naman, ito 'di ba sir, para siya sa wife niyo. Yung para naman kay husband, yung Scram four hundred X. And so this is the Scrambler four hundred X. So as I've said kanina, mas bagay nga yung, uh, Scrambler four hundred sa husband kaysa dun sa Speed four hundred na bagay para dun sa wife nila. So actually ito, wala naman masyadong pinagkaiba sa Speed four hundred. Ang pinagkaiba lang niya actually is the length, width, and yung seat height niya. About the engines, displacement bores, and anything about it, actually parang twin na rin sila. It's just the looks. Uh, three hundred thirty-nine S R P niya, sir. forty thousand, forty thousand pesos, uh, difference.
Alright. So sobrang astig nung ano, nung Speed four hundred tsaka Scrambler four hundred. Maraming maraming salamat pala kay Sir Josh tsaka kay Sir Austin. Thanks for accommodating me. So ito na nga, inabutan tayo ng traffic. <laughs> Rush hour. Kaya ayoko inaabot ng dilim kasi talagang hindi ako satisfied sa ano eh, sa low light or sa night shot ng GoPro. So not sure kung anong kita na naman dito. Kaya sobrang kino-consider ko rin yung bagong ano, action camera ng Insta three sixty, yung Ace Pro. Kasi based on the reviews talagang nagsishine sa ano yun, sa low light. Fan din naman tayo ng Insta three sixty brand. Uh, in fact, nung recent Japan trip namin, ang dala kong camera doon yun na lang, Insta three sixty X three. So lahat ng content na ginawa ko, yun ang gamit ko. So sa Insta three sixty team, baka naman. <laughs> Kailangan nagko-cause ng traffic talaga doon. Nagba-bottleneck. And by the way, if you're not yet subscribed, uh, please click the subscribe button below. And sana palike na rin itong video. Maraming salamat. Guys, yung, yung like button, libre lang i-click yan. <laughs> Pero malaking malaking bagay lalo na sa mga maliliit na content creator tulad ko. Wala pa naman kami kinikita dito. So laking bagay na yun na ano, makita namin na nila-like nyo yung ginagawa namin. Mas nakaka-appreciate yun, mas nakakaganang gumawa ng ano, ng more content. So sa mga tunay at solid supporters dyan, maraming salamat sa pag-like nyo. Kadarating lang din pala nung Speed and Scrambler four hundred, kaya wala pa raw activated unit dito sa Pilipinas. Pero very soon, magkaka-test ride units na rin sila.
So hopefully, pag meron na nun, uh, we can also make a content. Test ride natin yung dalawa. Pila tayo. Pag ganitong hindi naman ganun kahaba yung toll, uh, pumipila na ako. Hindi ko na ginagamit yung pinagbabawal na technique. <laughs> So courtesy na din. So hindi naman ganun kainit kasi gabi na. Namimiss ko na yung bar end mirrors ko. <laughs> Pero okay pa rin naman tong stock. Uy, ano to? Traffic ba to? Dito, no choice na tayo. Kailangan mag-filter. Umay! Pulang-pula. <laughs> Alright. Kaya hindi ako nagmomotor talaga ng Friday eh. Kasi pag inabutan ka ng Friday rush hour, talagang yeah, siyam-siyam maabutin mo. Kailangan, daming truck. <laughs> Takot talaga ako sa mga truck na yan eh. Maraming blind spot yan eh. So going back pala dun sa ano, dun sa kwentong bar and mirror. Medyo nag-viral ng konti yung post natin dyan sa Facebook. And of course, nag-spark din ng discussion. Kasi nga sabi, di ba, ano, uh, pag nagpalit ka ng bar and mirror, pwede siyang makonsider as modification of your handlebar. Eh, syempre, sa comment section maraming mga ano yan, mga pro and against bar and mirror. Nasabi nila porma lang, ganun, aesthetic lang. Pero for me kasi, uh, at least for my case, yung bar end ko sa mga nakakilala sa akin, malaki naman yung size nun. Actually, same size ito or baka malaki pa nga ng konti sa stock. And pag nasa bar end siya, for me ah, for me, mas wide and mas malayo yung kita ko sa likod. So hindi, for me, hindi lang forma yung bar end, mas, uh, mas functional and mas safe for me. But of course, since syempre vague nga yung law natin and uh, malaki yung gray area, balik stock na muna tayo para lang safe. Grabe itong Bicutan exit. Ito yung cause of traffic. Kanina, hindi yung cause of traffic eh. Bicutan! <laughs> Maluwag naman eh, oh. So both uh, northbound, southbound, Bicutan ang cause of traffic. Sana maisipan nila ng ano yan, ng remedyo. So maraming maraming salamat sa mga nag-join sa atin today. Uh, hopefully mapadalas na yung uploads natin. And again, kung nagugustuhan nyo naman yung mga ginagawa nating content, yun, please let me know by uh, clicking the like button din. So maraming maraming salamat sa pagsama sa atin today. Uh, kita-kits tayo sa next one. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out.